Bigla-bigla ka.
<laughs> Pero anong sagot mo? Masasagot mo ba yan ngayon? Kaya ko naman magantay kung wala ka pang sagot ngayon. Ano naman, willing to wait naman ako sa kung kailan ka magiging ready. Hindi ba kita pinipilit? Pero ano bang pakiramdam mo? May chance ba? <laughs> Ano, Joy? Lagi mo na lang akong pinapaasa sa mga sagot mo. Pinag-ano mo ako lagi. Pinag-iisip kung ano ba yung magiging sagot mo. So ano? So, ano, Joy? Hindi ko papatapusin ang gabi nang hindi ko nakukuha yung sagot mo.
Ano po?
Ano?
Mapaalam muna kay Mama.
Ah, papaalam ka muna? Oo nga pala. Oo nga pala, ano. So, kailangan ko din magpaalam din kay Mama.
<laughs> Grabe ang bait ni Joy, magpapaalam muna sa mama, di ba? Good ano naman yan, talagang maganda rin naman talaga yon na pinapaalam sa mama. Pero ako noon hindi ako nagpaalam eh. <laughs> Gumawa ng sariling desisyon. So ito guys, no? Pero sabi niya magpapaalam siya sa mama niya. Pero ito naman ang sinabi ng mama niya doon sa dinner. So pakinggan natin guys.
Mga kababayan, no?
Sa akin naman, wala namang problema sa akin kung magkakagustuhan sila.
Ano? Ulitin mo nga, Nay. Ulitin mo nga, Nay.
Wala sa akin problema kung magkakagustuhan sila. Basta tapusin muna yung pag-aaral.
Ah, ayo. Tapusin ang pag-aaral.
Pinanood ko yung video ni Kuya Andy at saka yung latest upload ni Rab sa third month anniversary ng Danjoy. So yun na nga guys, di ba? So nakita nyo naman ang aking reactions. Oh, payag na si nanay. Di ba? May ano na kay nanay, may basbas na. Wala namang problema. Basta ang importante daw, magtapos. Totoo nga naman yun, di ba? So, yung pag-aaral naman talaga is napaka-importante kasi, syempre, para sa future, no? Sa bagay, ano pa nga naman talaga ang hanapin ni nanay kay Dan? If ever man talaga na sila nga ang magkatuluyan, no? Or magkaroon niya talaga sila ng totoong relasyon, no? Hindi lang sa love team. So, nako ako, Botong-boto ako doon. Kasi, unang-una kasi, mabait si Dan. Tsaka, syempre, kilala na natin yung pagkatao, di ba? So, yun nga guys, ang ano ko, no, dun sa mga love team na yan. Na isa din sa mga nilook forward ko or sabi ko nga, malay natin, di ba? Silang apat, no? Paano kaya kung dumating sa punto na silang apat, eh sila nga talaga yung magkatuluyan, no? In the future. So, hindi natin alam. Siguro ang saya-saya. Sabi ko nga, ngayon na, kumbaga ngayon, nag-start tayo sa love team nila, no? So, yung next, umabot na sila sa magkakarelasyon sila. Tapos, mga nakapagtapos. Tapos, ang susunod natin na abangan yung mga kasal nila, yung pagkakaroon nila ng mga babies, di ba? So, sabi ko nga, napakahabang journey, napakahabang aabangan natin sa buhay nila, no? So, pag nangyari yun, halimbawa, mga sila nga ang nagkatuluyan sa totoong buhay, no? Another history ng Kalingap yun, no? Ibang level na naman yung nangyari. Parang sarap lang isipin, at saka parang ang saya-saya lang isipin, ano, na yung kwento ng buhay talaga nila, yung parang napakasarap. Kasi isipin mo, nag-umpisa doon sa nalingap lang sila, sa walang-wala sila, di ba? Tapos nandito na sila ngayon sa level na talagang nag-i-enjoy na sila sa buhay, no? Nagta-travel at kung ano-ano na talaga yung happiness na nangyayari sa buhay nila. Yung parang napakasaya talaga, no? Na parang ang sarap-sarap ng ano, ng kwento ng buhay nila. O, tapos nag-aaral na sila, magkapagtapos. Yung kaabang-abang talaga yung kwento ng buhay na parang ang sarap, no? Naano talaga ako dito sa mga love team na to, yung parang ewan, yung parang basta ang sarap talaga, ano, ang sarap talaga abangan. Isipin mo, oh, si, siyempre sabi ko nga guys, siyempre ano natin, love natin yung Danjoy. Pero hindi naman ibig sabihin na dito lang tayo pupokus sa Danjoy. Siyempre kailangan natin suportahan yung lahat, panoorin. Siyempre mga viewers tayo, no? So, kumbaga isa yan sa paraan na makasuporta tayo sa Kalingap. Hindi lang sa financial, no? Tapos yun nga, may iniisip ko nga si Carla, no? Kailan lang yun na nagtitinda lang siya doon sa daan ng mga niluto-luto. Tapos nga, tignan mo, <laughs> nakakarating na ng Thailand. Pangarap ko din yan makarating ako. Kaso na ang dami ko pa sigurong gagawing effort para makaipon ng pang-travel. Samantalang sila, tignan mo, oh, grabe, no?
Pero yun nga guys, ano kaya ang kahihinatnan ng mga love team na to? May mabubuo nga ba talagang totoong pag-ibig sa mga pangyayari, no? So, kaabang-abang. So, katulad ng Jomcar, so feeling natin, no, may something. Kaso nga lang, syempre, hindi naman basta-basta sa kanila yung pag-reveal. Pero sa akin naman, lahat na sila nasa legal age. Kaya talagang pwedeng-pwede na, no? So, tsaka sa mga lalaki naman, dito naman sa mga K-boys, talagang alam naman natin na talagang safe naman yung mga relasyon if ever. At 100% naman na talagang makakapagtapos ang mga to. Pwera na lang kung isa sa kanila ang sumuko sa pag-aaral. Pero kung ang magiging hadlang is yung mag-asawa ng maaga or makikipagrelasyon. So sa tingin ko kung ang pipiliin talaga nila is yung mga partner nila, 100% makakapagtapos sila ng pag-aaral. Kasi syempre, may rules yung Kalingap. Tsaka yung mga K-boys na hindi naman yan lalabag sa rules na binigay ni Kuya Val, di ba? Sa mga angels. Tsaka sa tingin ko naman, okay naman kay Kuya Val, di ba? Na magkaroon yata sila ng talagang totoong love, no? Nakaka-excite guys. Sa totoo lang, yung parang, ako kasi talaga yung parang binabalik-balikan ko yung buhay nila. Tapos bawat ano, no, yung nakaka-amaze talaga, no? Buti na lang talaga may mga kalingap na ganito, no? Na parang ang sarap talaga ng nagiging journey ng buhay nila. Tapos yun na nga, si Dan tsaka si Joy, niisip ko, no, di ba ngayon love team na sila? Kaya ba talaga kaya nang ma-maintain yung ganun lang na hanggang makapagtapos si Joy? Eh, ang nursing parang 4 years. So, syempre sa ganun parang imposible na hindi sila ma-develop. Imposible na hindi ma-develop. So, syempre, tsaka ngayon pangalan, tingin ko may mga feelings na sila sa isa't isa. Syempre, nagkakahiyaan lang na aminin, no, yung totoo. Pero, ramdaman naman natin, sabi nga, hindi lang naman natin masasabi sa sinasabi nila. Pero minsan sa mga reactions nila or sa mga actions nila, parang mararamdaman natin. Pero iwan natin, di ba? Pero syempre, dahil nga kinikilig tayo, no? Tsaka yun ang gusto natin. Kaya mga imagination natin, grabe talaga pag tumakbo. So yun na nga, sabi ko nga dito sa dalawa, ako naman talaga is 100% malaki yung tiwala ko kay Dan na talagang caring-caring niya yung relasyon. Halimbawa, sakali man nga talaga na sila, magkaroon na sila ng relasyon ni Joy, no?
Parang ang sarap lang. <laughs> Parang sabi ko, mas gusto ko makakita ng more than that, yung kilig na ngayon. Yung parang, siyempre pag magkarelasyon na iba na rin yun, no? Parang iba na rin ang makikita mo dun. Yung basta ang sarap ng subaybayan, no? Ang sarap subaybayan na gusto natin makita pa rin na hanggang dulo sila na nga. Kasi nga, di ba, tignan mo si Roel tsaka si Rachel. Rochelle ba? Rachel, o, di ba? So, iba na yung mga galawan nila. Iba na kasi pag magkarelasyon, iba yung love team lang. Kasi parang, syempre, sa camera lang yung mga galawan nila, di ba? Pakita. Pero kapag once na may relasyon na kasi talaga kayo, wala nang ano yun, wala nang kimi-kimi or wala nang control kung paano kayo mag-a-act dyan sa camera. Kasi yung lalabas na talaga dyan yung totoo, di ba? Yung totoong nasa loob nyo. Yun nga. Syempre mas kikiligin tayo doon, no? Pero syempre hindi naman tayong pwedeng magdikta. So ito, mag-aabang lang tayo at susuporta lang sa kanila. So hanggang mag-aabang lang tayo hanggang kung hanggang saan lang aabot. Pero syempre sana gusto natin umabot hanggang dulo. Kasi syempre para tuloy-tuloy yung kilig. Sabi ko nga sa inyo, nag-i-imagine ako hanggang doon sa magkaroon sila ng mga babies, di ba? So, who knows? Di natin alam, no? Di natin alam. Malay natin, no? Parang ang sarap ka abangan yung graduation nila, yung wedding nila, yung family nila. Naku po, grabe. Basta ang sarap lang isipin. Sabi ko nga, another history ng Kalingap pagka once na yun yung nangyari na silang apat na love team, sila talaga yung magkatuluyan. No? Ang sarap siguro sa pakiramdam, no? Na yung inabangan mo sa umpisa hanggang dulo, sila talaga yung nakita mo pa na magkakasama, no? Tsaka, syempre, yung mga lalaki, kilala na natin, no? So, alam na, kumbaga, alam na natin yung mga pagkatao nila. Syempre, yung mga lalaki sila yung magdadala ng, ano, kumbaga, alam na natin na talagang mabubuti silang tao para dyan sa mga angels na yan. Tsaka, syempre, yung mga angels, so, kilala na rin natin, no? Kaya talagang dapat lang na sila na nga ang magkatuluyan na apat sa mga partners nila. So, di ba guys, kaabang-abang, no? So, grabe talagang grabe itong aabangan natin. Mahaba-haba pa talaga to. Matagal pa talaga to na panahon na magpupuyat-puyat tayo sa kakaabang ng mga upload, no? Pero di bali, nag-i-enjoy naman tayo. Tsaka, yun, basta wag lang natin kalimutan na kaya tayo nandito sumusuporta sa panunood ng mga videos ng Kalingap. Kasi yung main goal natin dito is kung paano tayo makakontribute dun sa mga pagcha-charity nila, pagtulong, no? So kahit man lang sa mga views, makadagdag tayo sa revenue nila, diba? So yun ang pinaka-importante doon na habang Habang sumusuporta tayo, ito yung balik sa atin na kinikilig tayo sa kanila. Nako, ang mga angels, ang laki na ng pinagbago nila sa mga ano nila, mga physical na ano, 'di ba? Ang layo na. Yung talagang makikita mo na ngayon, talagang dalagang-dalaga na sila, no? Naku, kung totoo sinong nalingap sila. Naku, na mga napakasimple lang, although magaganda, pero na mga napakasimple. Pero ngayon ako, ang gagaling na nila magdala ng mga sarili nila. Ibang-iba na talaga. So, kaya, sinong hindi matutuwa o paano na lang kung hindi sila nalingap o di andun pa rin sila ngayon sa mga dati nilang buhay, mga nagtitinda, naglalabandera o di ba namumulot ng niyog o di ba si Rosa nagtitinda ng walis o so yun pa rin ang mga kwento ng buhay nila, di ba? O ngayon na ang bilis ng nabago ng buhay nila. So talagang nag-i-enjoy sila, no? O, sino mag-aakala na kung saan-saang lugar na sila nakakarating, imagine niyo yan. So kaya talagang thank you so much doon sa mga nag-i-sponsor. Believe din talaga ako sa mga nag-i-sponsors. Nako, talaga nga naman ang mga puso nila, parang ang lalawak ng mga puso nila. So sa bagay, 'di ba, pag marunong ka rin magbigay, ang Diyos daw ang nagbabalik nun. So hindi sayang yun, worth yun. Kumbaga hindi yung mga nag-sponsor, hindi naman yan humihingi ng mga kapalit, but si God na ang bahala magbalik sa kanila ng siksik, liglig, umaapaw na biyaya. So ganun lang yun. So yun na nga guys, medyo nabitin lang ako doon sa video na upload ni Rab sa Danjoy. Parang although kahit simple, syempre may dating sa atin yon, di ba? Simpleng mga galawan lang ng dalawa na yan, may kilig na sa atin. Pero syempre, iba pa rin yung ano, yung maraming eksena, no? So ito kasi napakasimple lang. So siguro nga dahil mga busy sila, di ba? Mga alam natin na magta-travel, so busy kaya ganun lang siguro. Pero aabang pa rin tayo sa mga susunod. So hindi natin susukuan itong mga manok natin. Ilalaban na natin to hanggang dulo. So ayan, andito lang tayo na susuporta sa kanila, no? So at least masaya lagi yung araw natin pag nakikita natin itong mga nagpapasaya sa atin. So yun lang guys ang aking update kasi na-miss ko talaga ang Danjoy. So parang mga nabibitin ako sa mga napapanood ko. Kaya ito, nag-update lang. Thank you guys.